Sa bawat ngiti, sa bawat hakbang, may kwento ng tapang na kailangang pakinggan. Iba man ang kulay, iba man ang daan, lahat tayo'y likha ng Maykapal. Hindi hadlang ang mundo na di maintindihan, pag-ibig ang susi sa tunay na kalayaan. Sa tagumpay tayo'y magkakasama, hawak kamay sa pag-asa.
Magandang araw mga katagumpay Smart Learners. Ito po ulit si Teacher Roniel, isang special education teacher and academic interventionist. At part two na po tayo sa ating behavior modification episode. At ngayong araw ay pupunta na tayo sa konkretong paraan ng pagsusukat at pagmamanman ng kilos o behavior ng bata gamit ang mga behavior monitoring tools na frequency, duration, at interval. So yun yung mga i-measure natin. Pero bago yan, no, manghingi muna tayo ng presensya ng Panginoon. Ipikit po natin ang ating mga mata at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Panginoon, uh, salamat po sa pagkakataong matututo na naman kami at maunawaan ang mga batang may natatanging pangangailangan. Gabayan mo po kami na maging mapagpasensya, mahabagin at bukas ang puso sa bawat kwento at karanasan. Naway magsilbi kaming ilaw at tulay, tulay ng pag-asa sa kanilang tagumpay. Amen. Ayan, welcome back mga katagumpay. Para mas maintindihan pa natin ang behavior ng isang bata, no, alamin muna natin ang dalawang napakahalagang konsepto sa pagsusuri o sa pag-a-analyze ng tinatawag nating behavior. Ang A B C Model of Functional Behavior Analysis at ang E A T S or in short, E A T S. Ang apat na kadalasang dahilan ng pagkakaroon or pag-i-exhibit ng challenging or negative behavior ng isang bata. Sisimulan po natin mga katagumpay sa tinatawag na A B C model. A B C stands for antecedent. Ano ang nangyayari bago ang behavior? Napakahalaga po yan kasi minsan yun yung nagiging dahilan bakit nagmamanifest ng challenging behavior ang bata or maladaptive behavior. Pangalawa, B stands for behavior. Ano yung mismong behavior na nakikita mong ginagawa ng bata?
At C stands for consequence. Ano ba ang nangyari pagkatapos ng behavior? Itong A B C model is widely used, no? Hindi lang sa context ng Western like U S, but for the entire world. Kasi mas naiintindihan mo ang pinanggagalingan o ang pinagmumula ng behavior kung gagamitin mo itong A B C model. Ang A B C model of Functional Behavior Analysis ay tumutulong sa atin upang maunawaan ang ugat ng behavior ng isang bata. Sa kabilang banda naman, meron din tayong tinatawag na uh, dahilan bakit nagmamanifest ang behavior. And ayon sa mga behavior theorists, no, sila ni Pavlov, sila ni Skinner, sila ni Bandura, merong apat na pangunahing dahilan kung bakit nagmamanifest ang mga maladaptive behavior. At yun yung tinatawag nating E A T S. E stands for escape. Ginagawa ng bata ang behavior dahil gusto niyang iwasan ang isang gawain, task, or isang demand. A stands for attention. Humihingi siya ng pansin, gusto niyang pansinin siya o kulang siya sa pansin, kaya nagmamanifest siya ng negative behavior para mapansin siya. Tangible. May gusto siyang isang bagay na nais niyang makuha, and in order for him na makuha yung isang bagay na iyon, naggagawa siya ng isang behavior na hindi kaaya-aya. At yung last, no? And uh, this is very common sa mga batang mayroong special educational needs. Ang tinatawag nating sensory. Dito, no, gusto, gusto ng bata ng physical or sensory input or relief, no? Sensory ang nagiging dahilan ng behavior ng bata. Ngayon, kapag alam natin itong dalawa, no, bakit nagmamanifest ang behavior, mas madali natin bilang mga magulang, bilang mga teacher na sumusuporta sa mga batang may special needs na matukoy ang tamang paano. Ano yung paano? Paano tutulungan ang bata sa positibong paraan? Lalong-lalo na papunta na tayo ngayon sa positive behavior uh, management, no? Hindi na pwede kasi masyadong uh, ginagamit, lalong-lalo sa DepEd ang tinatawag na punishment, bawal na bawal na po yan. Kaya ngayon, no, we innovate new strategies na matulungan ang batang mayroong mga maladaptive behavior or negative behavior gamit ang mga positibong paraan. Kaya simulan natin ang pagsusukat ng behavior gamit ang simple ngunit sistematikong paraan. And take note mga katagumpay, mga co-teachers ko na nanonood, mga magulang, itong ipapakita ko pong tool sa inyo ay mga evidence-based. Ibig sabihin, ginagamit din po ito ng mga behavior therapists para ma-measure ang behavior. Ngayon, bakit nga ba mahalagang nagme-measure tayo ng behavior? Kasi nga, di ba, kailangan nating malaman kung nagiging effective ang ginagawa. At para malaman natin, kailangan meron tayong baseline data. Yun yung data na kinokolekt natin bago natin gawin ang intervention at pagkatapos ng intervention para matingnan natin, meron bang pinagkaiba. Ito yung result ng behavior niya nung uh, bago tayo nagsimula ng intervention, tapos biglang bumaba. So, ibig sabihin, nabawasan yung maladaptive behavior niya dahil doon sa, nalaman mo yun dahil sa pagkukolekt mo ng data. Una sa lahat, no, bakit natin kailangang sukatin ba ang behavior? I always believe that what we don't measure, we can't improve. Hindi talaga natin ma-improve because hindi natin alam kung saan tayo magsisimula at saan tayo magsastop. Kaya kailangan may datos, no? Merong data tayo para malaman natin kung meron bang development, may pag pag-unlad ba o meron bang kailangang baguhin sa ginagawa nating strategy. Sisimulan natin ngayon sa isang behavior monitoring tool na tinatawag na frequency data sheet. Ang frequency data sheet, ito yung pinaka-payak or pinakasimple na pamamaraan sa pagsukat ng behavior. Kasi dito, ang ginagawa ng nagmo-monitor ng behavior, pwedeng si teacher yan, pwedeng yung parents, bibilangin niya lang kung ilang beses nangyari ang isang behavior sa loob ng isang takdang oras o panahon. Uh, para mabigyan kayo no, ng konteksto, magbibigay ako ng example. Halimbawa, no, si Angel ay isang batang may autism. Tapos, sumisigaw siya sa klase pitong beses sa loob ng isang oras. So doon, no, habang nagkaklase ka ang gagawin ni teacher, maglalagay siya doon ng X sa box, tapos bibilangin niya after one hour, nakailang beses sumigaw si Angel. So doon sa ating example, seven times siya sumisigaw. So ang frequency ng behavior ng bata ay seven times per hour siya nag nagmamanifest ng maladaptive behavior. Ngayon, bibigyan ko kayo ng tips para mas mapadali ninyo ang pag-measure ng frequency ng behavior. Una, no, gumamit tayo ng tally sheets or clicker. So, uh, kung kailangan nyo po ng tally sheets, no, pwede po kaming magbigay. Meron po akong template nitong uh, behavior monitoring tool for frequency. So, mag-comment lang po kayo sa comment section, ibibigay po namin yan sa inyo. Pangalawa, ilag ang oras at total ng occurrences ng behavior. Kasi ang chine-check natin kung ilang beses niya ginagawa on that specific period of time ang behavior. Napakahalaga po yan at ito po yung pinakasimple kasi Uh, makikita natin eh, every day. After natin ginawa ng intervention, nakikita natin kung may nag-i-increase ba o nagdi-decrease. So kung nag-i-increase pa rin ang frequency, ibig sabihin hindi effective ang ating intervention. Pero kapag nakikita natin nagdi-decrease na nagdi-decrease, ibig sabihin naging effective ang ating intervention. Pangalawang tool ay ang tinatawag na behavior monitoring tool for duration. Duration, gaano katagal. Ginagamit ito kapag gusto ng nagmo-monitor ng, nagmo-monitor ng behavior, malaman kung gaano katagal ginagawa ng bata ang isang behavior, no? Magbibigay ulit tayo ng example para mas maintindihan natin ng mabuti. Halimbawa, no, si Miko ay naglalakad-lakad sa klase ng ten minutes bago bumalik sa upuan. Let's say for example, si Miko ay diagnosed with A D H D, which is very common sa mga batang may A D H D po talaga. Paikot-ikot sa kwarto, no, naglalakad-lakad lang siya. Ngayon, paano siya i-re-record? From the start na tumayo si Miko sa upuan, magta-time ka na. Sisimulan mo ng bilangin kung ilang minuto, ilang segundo niya ginawa yun bago siya umupo. Tapos, makikita natin yan after intervention, bumababa ba ang duration ng pagmamanifest ng maladaptive behavior. Ngayon, is, uh, ilan sa mga tips para mas maging effective ang pagmomonitor nyo gamit itong duration, no? Una, pwede tayong gumamit ng stopwatch or timer. Very accessible naman yan sa atin kasi lahat naman tayo ay mayroong smartwatch, no? Karamihan, I mean, and lahat tayo may cellphone, di ba? So pwede natin gamitin yan, yung timer sa cellphone natin, para makita natin at ma-record natin, no, ang start time and end time ng behavior para makuha natin ang exact duration ng pagmamanifest ng maladaptive behavior. Yung pangatlong tool na pwede natin gamitin ay yung interval monitoring sheet. Gaano kadalas sa loob ng takdang oras ginagawa ng bata ang maladaptive behavior. Itong interval, parang kapareho lang din siya ng duration, pero syempre meron yan silang differences. Itong interval ay ginagamit upang malaman kung ilang beses nangyari ang behavior sa loob ng tiyak na oras, sa halip na gaano ito katagal o gaano kalala. At itong interval, no, nanahati siya actually sa isang obserbasyon sa mga pantay-pantay na bahagi ng oras. Halimbawa, sa bawat five minutes, no, o limang minuto. At tinitingnan kung nangyayari ang behavior sa bawat interval. At dito sa interval, no, na pag-measurement, ito yung different types. Meron tayong partial interval recording na kung saan inire-record kung nangyari man lang ang behavior sa loob ng interval.
Meron tayong tinatawag din na whole interval recording na kung saan inire-record kung buong interval ay lumabas ang behavior, at may tinatawag tayong momentary time sampling. Dito, i-record kung nandun ba ang behavior sa mismong dulo ng interval. So medyo complex itong in, pag, pag uh, re-record ng interval. Pero para mas mapadali, no, bibigyan ko kayo ng tips kung paano. Una, tukuyin ang haba ng bawat interval. Halimbawa, in every five minutes or every ten minutes. As shorter as thirty seconds, pwede yon. Pangalawa, pwede ulit tayong gumamit ng timer o app na consistent sa pagsusukat. I-record ang mga nangyayari o hindi ang mga behavior sa bawat interval. At panghuli, i-analyze kung anong porsyento ng mga interval ang nakikitaan natin na nagmamanifest ng maladaptive behavior ang bata.
Shampoos Viva Copa Monera, Centella at may D H A pa. May bilberry, marigold at marami pang iba. Siksik sa natural na vitamina. Memorize, memorize na yan. Para sa ating lahat na mag-aaral. Memorize, lagi mo lang tatandaan. Memorize lang yan.
Ngayon, di ba, using those three tools, alam na natin kung gaano kadami, gaano katagal, at ano yung interval ng pagpapanifest ng behavior ng bata. Mag-iisip na tayo ngayon ng mga strategies na gagamitin. Meron na tayong baseline data. And after implementing those strategies, pwede natin ulit i-measure. Bumababa ba ang frequency? Bumababa ba ang duration? Kumukonti ba ang intervals ng pagmamanifest ng behavior? Dahil kapag meron tayong data, no, meron tayong data ng frequency, duration, at interval, mas magiging objective. Ano yung ibig sabihin ng objective? Hindi lang based sa ating opinion, no? Specific siya kasi mayroong data. Magiging objective ngayon yung mga desisyon natin, lalong-lalo na at itong behavior program ay sinasama sa I E P. I E P, intervention plans, or coordination with therapies. Napakahalaga po ito para sa pagkakaroon ng consistencies. Pero tandaan po natin mga katagumpay, smart learners, mga magulang, mga teachers, dapat i-cross-check ang data sa A B C model at A E T S. Itong A B C na Functional Behavior Analysis Tool at I T S, yung function of behavior, titingnan natin yan, gagamitin natin yan para mas maintindihan natin ang behavior. At kapag naintindihan na natin ang behavior, gumamit tayo ng monitoring tool para ma-measure ang behavior, gamitin ang frequency, duration, and interval.
And hindi lang para sa recording nagagamit actually ang data, di ba? Tayo mga teacher, nakikipag-usap tayo sa mga magulang para mas matulungan natin sila, makapagbigay tayo ng tinatawag na psychoeducation sa kanila. Maaari nating gamitin itong mga data sa parent-teacher conferences. Pwede rin sa mga I E P review at behavior team meetings. Kasi hindi natin maikakaila, di ba, na may mga magulang talagang in denial. But having this data, no, na ipipresent natin sa magulang with the observation that we have, this data evidences that we have, mapipilitan po ang magulang na maniwala na meron po talagang nagmamanifest na maladaptive behavior sa bata. At para po sa ating tagumpay moments, so meron tayong isang estudyante na itatago natin sa pangalang Lucas. Diagnose si Lucas ng autism at meron siyang maladaptive behavior. Ang maladaptive behavior naman ni Lucas ay palagi siyang palabas-labas ng classroom. At inaakala ng teacher niya before na matigas lang talaga ang ulo niya. Pero nung nag-start sila magplan ng behavior intervention at ginamit nila ang A B C at its model, nalaman ng teacher na sensory. Ibig sabihin, sensory needs ang naging dahilan o ang function ng behavior ng bata. Kasi nakakaramdam pala siya ng overload, sensory overload kapag masyadong maingay. Sa simpleng tunog lang ng T V, naiingayan pala siya. Yun yung nagiging dahilan ng kanyang paglalabas-labas. Simula nilang sukatin yung behavior ng dalawang linggo in two weeks, no? From five times a day, naging one to two times a day na lang. So gumamit sila ng visual break cards at noise canceling headphones para mabawasan yung pagkakaroon ng sensory overload. So ang ginamit nila dito actually ay frequency. Kasi nga tulad ng sabi ko kanina, para sa mga baguhan, no, ito yung pinakasimple at pinakamadaling paraan. At doon, no, sa kay Lucas nakita nila na bumaba ang frequency ng pagmamanifest ng behavior ng bata nung ginamitan na nila ng noise canceling headphones at gumamit sila ng visual break cards.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains four active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Flavan Pro, ang bisa ng six hundred milligram caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavan Pro. Flavan Pro.
Mga katagumpay smart learners, mga magulang, no? Nangyari yun dahil sa database decision na ginawa ng mga teacher na ginamit nila ngayong basihan para gumawa ng positive and structured support. At paalala lang, no, mga, para sa mga magulang, para sa mga teachers at sa ating mga mahal na manonood, mga nanunood, tandaan, ang behavior ay hindi po hula-hula. Hindi tayo nanghuhula, no, kung ano ang dahilan ng behavior. Ito ay mayroong dahilan. At sabi ko nga nung nakaraang episode, ito ay hindi permanente. Pwede itong baguhin. Kaya nga ginagamit natin ang behavior modification. Pero dapat tayong maging mapagmasid, masinop at maunawain sa mga batang ito. Tandaan po natin, mga katagumpay, sa bawat bilang, segundo at obserbasyon, mayroong kwento. At ang kwentong iyon ay daan sa tamang intervention, tamang suporta, at tamang tagumpay ng bata. Maraming salamat, mga katagumpay Smart Learning. Dito sa Tagumpay Smart Learning, we serve for the heart, soul, and purpose. See you next episode. Bye-bye!
Hindi sapat ang hula. Hindi rin pwedeng damdamin lang. Pag behavior ang pinag-uusapan, kailangan ng datos. Sa Tagumpay Smart Learning, itinuturo namin ang tatlong mahalagang hakbang: sukatin, subaybayan, at suportahan. Sukatin ang ugali. Kailan ito lumalabas? Gaano kadalas? Ano ang nagtitrigger? Subaybayan ang pattern para malaman kung epektibo ang intervention. At suportahan ang bata gamit ang impormasyon, hindi panghuhusga. Ang data ay hindi para husgahan ang bata, kundi tulungan siyang magbago, mag-adjust, at magtagumpay sa sarili niyang pace. Yan ang ay dapat. Edukasyong may sistema, disiplina na may direksyon, at alagang matalinong nakaugat sa malasakit.
Sa bawat hakbang, may kwento ng tapang na kailangang pakinggan. Iba man ang kulay, iba man ang daan, lahat tayo'y likha ng Maykapal. Hindi hadlang ang mundo.
Hi everyone! Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez, and we are your hosts here on Tagumpay It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!